Patuloy na ibinabandera ng Pilipinas ang Manila Declaration, isang makasaysayang panawagan para igalang ang dignidad, kaligtasan at karapatan ng mahigit 2 milyong seafarers sa buong mundo. Sa ilalim ng deklarasyong ito, nanawagan ang international maritime community para sa mas matibay na global at whole society cooperation upang maprotektahan ang mga marino, lalo na sa panahon ng krisis at sigalot. Para sa mga seafarer, malaking tagumpay ang pagkilala sa kanilang sakripisyo at mahalagang papel sa pandaigdigang kalakalan.
It was just like a dream come true kasi before, when I started sailing, walang may alam ng mga karanasan ng mga babaeng nagbabarko. And now we are openly discussing about it and making safe the workplace.
And I'm very happy that seafarers are now recognized as key workers. It's unfortunate that it took so much time for seafarers to be recognized as key workers. But still, it is a celebration that finally seafarers are being recognized for their hardship and for their work.
Samantala, binigyang diin ni Philippine Ambassador Carlos Sorreta na layunin ng pagtitipon na mabigyan ng mas malalim na proteksyon ang mga marino.
Hindi lang ito issue ng employment contract o terms of employment, kung hindi na ang kanilang proteksyon ay base sa international human rights. At ang asa namin ay itutuloy namin ang advokasya na to na para lahat ng bansa na makatulong para palakasin lalo ang human rights ng ating mga seafarers at lahat ng mga seafarers.
Sa ngayon, 14 na bansa na ang nagpahayag ng suporta kabilang ang Germany, Norway, United Kingdom, Netherlands, Spain at India. Patuloy pa rin ang pagtanggap ng mga endorso para matiyak ang tuloy-tuloy na pagpapatupad nito. Sa pamamagitan ng Manila Declaration, muling iginiit ng Pilipinas at ng maritime community ang paninindigan para sa isang mas ligtas, makatarungan at makataong kinabukasan para sa mga marino. Rona de los Santos, Marina DGTV, News on Deck.